Ay, puro ka talaga kalokohan.
May sense of humor ka rin eh, no?
Oo naman, no. Ano naman ang palagay mo sa akin?
Kasi ang seryoso-seryoso mo kasi nung una tayo nagkita eh. Nalala mo ba yon?
Ah, oo naman, yung sa mall. Nawala mo si Joanna.
Sinupladahan mo pa kaya ako nun? Kala ko tuloy, ang arte-arte mong babae.
Uy, hindi ah. Simple lang ako. Tsaka, mababaw lang ang kaligayahan ko.
Yeah, I've noticed. Tsaka, habang mas nakikilala kita, napapansin ko na hindi ka katulad ng ibang babae. You're different. You're very special.
Alam mo, aaminin ko sa'yo. Nung una, akala ko pabaya kang ama. Pero ngayon, nakita ko kung gaano ka kabuting daddy kay Joanna. At kung gaano mo pinapahalagahan yung mga tao na mahal mo. Tsaka sila palagi yung inuuna mo.
Actually, yun yung dahilan kung bakit ako nandito ngayon. Dahil gustong-gusto kang makasama ni Joanna.
Maraming maraming salamat ha. Dahil dinala mo si Joanna dito. Alam mo, hinding, hinding, hindi ko talaga ito makakalimutan. Siguro ito na yung pinakamasayang nangyari sa akin. Dahil nakasama ko kayo ni Joanna.